Hello mga my loves! Ayan, for today's video, nasa labas tayo ngayon. Ayan na, uh, pamilyar sa inyo to. At syempre, ito yung araw na naman para kumuha tayo ng gamot ni Lola. And of course, kumuha ng schedule ni Lola para sa kanyang blood test. At syempre, para mamasura rin kung meron tayong mapulot na basura. O, di ba? three in one na. O, ayan mga my loves. Samahan niyo ko. Ayan mga my loves, may nakita tayo dito sandals. Uy, magandang klase itong sandals mga my love. Uy, lalabahan ko lang to mga my love. Malaki nga lang, size forty, pero pwede na. Ano pa bang sira nito? Wala naman sigurong sira ito mga my loves, oh. Ayan. From Milan. Ayan, kukunin na natin ito mga my loves. Ayan, may, mga my loves, may isi-share ako sa inyo pala mga my loves. So, ito nga pala mga my loves, mag-share ako sa inyo. Ayan, nakikita nyo to. Hindi yan ordinaryong isang, ano lang, isang square mga my love. Kasi sa Friday, meron na naman po dito holiday. Ito yung tinatawag nilang, ano ba yon? Sukot. Oh, yun, sukot mga my love. So, dito magkakainan, papagandahin nila yan, ang loob niyan, at dito magkakainan. Ngayon, inaayos nila, binibuild pa lang nila yung kanilang mga kubol. Makita natin yan marami. Bali, ito pa lang yung nakita natin. Nagsisimula pa lang sila gumawa ng kubol. Pero usually, baka bukas, marami na po ang gumagawa dito ng kubol. So, ayan. Kumbaga sa atin parang ano, passion ba? Patala, palaspas na, tapos nagpasyon, parang ganon. Kasi baliktad sa kanila, nagfasting na sila, tapos ito naman, yung magpapasyon sila, magkakainan, parang ganon naman dito. Ayun mga malabs, iba-iba nga lang yung talagang ano, yung mga pamamaraan, di ba? So, iba naman sa kanila, sa atin naman iba. After pa after fasting natin, di ba, mayroon na tayong tinatawag na mahal na araw. So, sa kanila, ganun naman, mahal na araw din. Pero, ganun yung sistema lang nila. So, sana mamaya, makakuha ulit tayo ng basura doon sa pupuntahan natin. Bitbit ko na tong isang basura. So, ayan, dami nang gumawa ng kubol, guys. Isa, dalawa, tatlo. Ayan, nagugumagawa na sila ng mga kubol, guys. Makita natin yan, marami ng kubol dito.
Kaya kung napapansin niyo mga my loves, namamasura si Lola, bote yung kinukuha niya. Mga bote ang kinukuha ni Lola na binabasura. Kaiba naman yung hanap niya, bote. Kasi nga naman, instant money ang bote mga my loves. Ako marami na rin ako mga bote mga my loves. Yan. Kailang pirasong bote na si Lola. Ayan. Pansin niyo. Buti pa dito masaya. Doon sa amin ang lungkot-lungkot.
Oo, ma. Ah, malungkot din sa inyo?
Eh wala naman doon. Boring doon sa amin.
Ah, ako yung kagabi na.
Kami makarating dito.
Diyan, hanggang doon sa may Labet Knesset doon.
Kasi sabi niya, ayaw niya daw ano, maraming tao. Yeah.
חופשי, בלי כסף. מתנה, סוף סוף מעירייה.
Mas Wow. Tinamaan po ako. Dapat Malalaki ito. Mapait? Tingnan ko nga ito, ote. Malalaki ito, oh. Mapait.
Parang walang lahat naman.
Kasi, te, marumi to, te. <laughs> Maalikabok yan, te.
Ano ba? Kakainin ba kasi hindi pa naman. Ano pa oh?
Malalaki eh. Pag ano ito, pag nilagay sa rep, di ba tatamis to?
Hayaan mo lang sa labas.
Hayaan lang natin sa labas. Ayan, nanguha kami guys ng date.
Nung araw, nakagarapon lang na ganyan na sa pinaglilibang ko.
Ah.
Parang walang laman.
Walang laman? Bakit?
Basta, ay, tuyo.
Tuyo siya. Ayan. Tingnan natin.
Ay,
Ano, anong weeping fig?
ayun na, oh.
Ganito, weeping fig. Pagkain siguro ito ng ano.
Ayun na.
Di ba sabi, pag kinain daw ng ibon, pwedeng kainin ng tao.
Pwede kainin ng tao. Hindi kinakain ng ibon yan.
Hindi rin kinakain ng ibon.
Hindi ko kasi na.
Sige nga, anin mo kung anong prutas ito. Ang gandang tingnan. Ay, di. Ayan, di mga buti. Ah, bakit may tubig ba yan, te? May laman? Kunin mo.
Ang dami dito ilalim.
Isang buong frame ang itinapon niya, oh. Frame ng ano, ng kama. Alam niyo guys, ayan ang kama niya, oh. Bagong-bago pa, oh. Puting-puti pa. Sus ko, ate. Puting-puti. Kung malapit lang to sa atin, ang mahal niyan, ang kapal.
Laki.
Ang laki.
Double ano, oh.
Oh, tapos may frame pa. Malayo na kasi. Ayun, ate. Ang kabinet, ate. Ate, nakakayo. Ang kabinet, ate. Oh, ayan, oh.
Wala na yung mga ano. Ay, yun pala. Yung mga drawer. Ito, ang labas.
Puting-puti. Wala, ah, hindi natin kaya. Alam niyo guys, sasakyan sa amin ang kulang. Kasi kahit ito, pwede namin kunin to, oh. Ate, oh, tingnan mo naman, may anuhan pa ng lampshade ng ilaw. Oh, yung sa, ito yung head, head. Ito yung sa paa. Uy, grabe. Ate, ilagay na natin, te. Yan. Ito na lang guys ang kunin namin, guys. Itong mga, mga ito. Ito na lang. Teka, sandali. Ito pagkakapiran ko. Instant money namin to. Pambiling tubig, pasok na dito. Te, ay, yung isa pa, te. Ayan. Let's go.